Eto mga idol ha, sa totoo lang. Itong si Diwata ay naging idolo ko. Simula pa noon naging idolo ko na tong si Diwata. Simula pa man noong nagumpisa pa lang ito, ay idolo ko na talaga tong si Diwata. Pero nitong mga nakaraan lang, napansin ko itong si Diwata. Habang nakaangat na itong si Diwata ay parang nag-iba na itong ugali nito. Kaya, kung papiliin ako, kay Diwata o kay Hiwaga, kay Hiwaga ko. Kasi kung nung napanood ko yung mga video nitong si Hiwaga, ay talagang entertainment itong si, si Hiwaga. Yung mga kumakain, makikita mo, masayang masaya sila. At talagang ini-entertain niya yung mga kumakain sa kanyang parisan. At kahit pa man sa mga maliit na tumutulong sa kanya ay talagang na-appreciate niya ito. At uh, talagang pinapasalamatan niya ang mga taong tumutulong sa kanya. Makikita nga din natin sa kanyang mga video na talagang masayahin itong si Hiwaga kumpara dito kay Diwata. Itong si Diwata simula nung maraming tumutulong sa kanya at medyo nakaangat-angat na, ay dinididma na niya yung mga nagpapapicture sa kanya, yung mga taong gustong maka, makapapicture sa kanya, hindi na niya pinapansin. Sadya nga bang nagbago na talaga itong si Diwata? Lalo't lalo na na nakaangat na ito ngayon. Kaya dito mo makikita na talaga pag ang tao pag umasinso na at dumadami na yung pera ay mag-iiba talaga ang kulay nito. Pag-iiba talaga ang ugali nito. Hindi sa naiinggit ako at talagang nakikita naman talaga ng marami yung talagang tunay na ugali nitong si Diwata. Kaya kung papiliin ako, dito muna ako kay Hiwaga.